Okay mga boss, oh, so marami pa ring nahihirapan sa pagpapalit ng uh, gearbox mga boss. Ayan oh. So ituturo ko sa inyo, napakadali lang kung paano yan gawin. Napaka-basic niyan mga boss, wala nang sinisira. Ang dami kong napapanood dyan oh. Sinisinsil pa yung loob. So ito mga boss, ganito lang yung gagawin nyo. Oh, tinutok-tok lang yan dyan, tapos tanggal na mga boss oh. Ayan oh, napaka-basic diga. So panoorin nyo to mga boss, tapos pagtanggal nyo, ayan na, oh, ikakabit na lang yung bago. So ganun lang kabilis, hindi nyo na kailangan sinsil, sinsil, screw, screw. Ay para na kayong nagme-mekos-mekos niyan mga boss. So ito, panoorin nyo lang mga boss ang step by step. So ito na nga mga boss, ayan na, kakalasin na natin. So ganun lang, ito yung pinaka-basic na ginagawa natin na syempre pinakamadali ito. Pero yung mga napapanood ko mga boss, hindi ko naman kinukomentan sila ng uh, parang pinapahirap pa nila eh, sinisinsil pa nila. So ibabahagi ko sa inyo ito, itong ginagawa ko. Yan yung pinakamabilis talaga mga boss. Yan, luluwagan nyo lang. Kasi dyan, dyan sa bushing na yan, dyan maraming nahihirapan. So luluwagan nyo lang mga boss yung uh, sa speedometer cable. Luwagan nyo lang para maisuot nyo yung long nose. Yan, ipapakita ko na sa inyo mga boss kasi ang dami talaga. Halos lahat ng tutorial, puro sinisinsil yan kapag ka nakabaklas na. Yan o, pinukpok ko lang, umangat na. So ganun lang mga boss, huwag nyo nang pahirapan ang sarili nyo. Ayan o, hugot na. Bunot na yung uh, gearbox. Ayan o, yung bushing sa uh, yung ten teeth na gear, na pinion gear, ayan o, tanggal na. So ganun lang abilis, tanggalin nyo rin yung cable, i-check nyo rin pagkatapos. Kasi kalimitan kapag ka nagpalit kayo niyan, uh, nasisira na rin yung cable, kaya check nyo lang. Pero kung okay naman, ay balik nyo na lang ulit. So isa yan sa pinakamadali na ginagawa. Pero kung hindi mo alam mga boss, mahihirapan kayo dyan. Kasi yun nga, may mga tutorial na mas mahihirap pa. Sisinsilin nyo. Pag yun ay napasama yung sinsil nyo, screw, pag sikwat, napuputo, lalo kayo mahihirapan. So sa ganitong paraan mga boss, uh, ito, napakadali lang. So pagbunot naman natin, uh, nakita ko na rin yung kanyang brake shoe, papalitan na. So ang sabi naman ni bossing, uh, medyo alanganin pa yung budget, kaya, kaya ibabalik na lang natin to. Sinuggest ko na palitan na, pero sa sunod na lang daw kasi hindi nga naka-budget. Uh, nagpa-adjust na lang daw siya. Pero yung kanyang service limit mga boss, medyo malaki na yung uh, ano niya, Uh, kung wala na siya sa service limit mga boss. So ito naman talaga yung gagawin natin, yung gearbox, yung speedometer gear na twenty-six teeth and ten teeth, kung paano tanggalin. So tanggalin nyo na rin yung oil seal para mabilis. Kasi yung iba hindi tinatanggal. Tanggalin nyo para mas mabilis, para hindi kayo nasisikipan. So ayan na, natanggal na natin. Ah, wala tayong pok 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 dyan, wala tayong sinsil ng screw dyan. Uh, lilinisin lang natin bago natin ikabit. So wala, walang nangyaring sinsilan mga boss ah, para medyo safe yung ating brake panel. Mahal din <laughs> kaya yung brake panel na yan mga boss. Eh napakasimple, plastic lang yung, yung tatanggalin. Kaya binahagi ko na sa inyo kasi yun nga, siguro kung mapapanood nyo to, sa nakagawian sa paggagawa, yun yung kalimitang itinuturo. Uh, pinupukpok ng screw. So, yun. At ito, yung bushing naman, ito yung pinakamahirap talagang tanggalin yan. Pero napakadali, di ba? Balikan nyo na lang yung medyo unang part ng video kung hindi nyo nakuha. Tapos ito, sa paglalagay naman ng grasa, sa paglubricate mga boss, huwag kayong gagamit ng grasa na medyo uh, malapot. Kasi yan ay nakakasira ng, ng gear na plastic. So, ito. Basta kailangan maganda yung pagkaka-lubricate ninyo. At uh, yan. Kapag ka na-lubricate nyo na yan, pwede nyo na ibalik ulit. Basta sigurado lang na maganda nga yung pagkaka-lubricate, yung pagkakalagay ng grasa. Oo, pagkalagay ng grasa, nilalagyan ko parang konting langis yan para medyo madulas. Hindi naman karamihan. Para hindi gaanong malapot or malagkit yung grasa. Yun yun. Yun yung diskarte ko mga boss. Nasa sa inyo kung gusto nyong i-adapt. Basta itinuro ko lang sa inyo. Ayan, tulad niyan, nilagyan ko siya ng konting langis. Tapos halo mo lang. Sabi nga nila, mikos-mikos lang. Ayan. Tapos lagyan na natin yung pinion gear. So ayan, kapag ka naputol yung pinion gear mga boss sa pagsinsil nyo, may naiiwan yun dun sa dulo, mahirapan kayo. Kaya ganyan yung ginagawa natin. So, at ayan na, naikabit na natin mga boss. Ganun lang, ganun lang kasimple yan ha. Yung pagtatanggal sa pagkakabit, mas madali yung pagkakabit. Kaya ayan, ah, ilalagay na natin yung kanyang twenty-six teeth na gear. So ito naman mga boss, minsan sa vulcanizing nasisira talaga yan. Kaya kapag ka nagpa-vulcanize kayo, uh, sabihin nyo rin sa nagagawa, kailangan nakasakto lang yung pagkakalagay nung pinaang uh, gear na yon. Kasi naiipit. Pag naipit, nasisira na.
At yun yung kalimitan, nakakasira. Pag nasira yung naipit, nasisira na rin lahat. Kaya syempre plastic lang yan, isang buong papalitan. Tapos dito naman mga boss, ito yung sinasabi ko kanina, itong brake shoe, papalitan na to. Pero wala pang ang budget si bossing, ibabalik na lang natin. Uh, sabi, <laughs> gumagana pa naman, tumitigil pa naman daw. So yun, uh, ibalik na lang natin mga boss. At uh, yun, sa pinaka mabilis na paraan mga boss, yun yung ibinahagi ko sa inyo. Kasi uh, parang nahihirapan ako dun sa mga nag-share. Kasi minsan nagpa-pop up din sa akin, napapanood ko rin. Kaya ito, ito yung diskarte ko. Uh, hindi naman, hindi naman magkakaparehas talaga ng diskarte kung saan kayo mas madali, madadalian, mabibilisan ang paggagawa. Uh, sundin nyo. Tapos dito mga boss, ayan, kapag kayong cable, okay pa, langisan nyo lang. Ganyan yung paglalangis natin. Lagyan nyo ng konti, pasok nyo yung cable, tapos langisan nyo uli. Uh, at least, magdudulas na uli yan. Hindi yan makakasira ng speedometer gear kapag ka maganit ng ikutin. Isa pa rin yan kasi sa dahilan yung cable na yan. Kasi medyo may kalawang na, maganit na rin ikutin. Uh, para accurate din, kailangan langisan. So, yun lang yung mga ginagawa dyan talaga kalimitan sa speedometer. Uh, mahirap siyang gawin, pero kapag ka, uh, nagamay mo na, madali na lang yan. Hindi mo na kailangan ipagawa yan. D I Y na lang mga boss. Uh, napakabilis, napakabilis lang gawin yan. So, naikabit na natin yung speedometer cable. Pagkatapos niya mahigpitan, uh, ano, ikutin nyo lang mga boss. Ayan. So, gumagana na. Ayan. Kailangan mabilis lang yung ikot kapag ka nagte-testing kayo. Ayan. Ganyan mga boss. So, makabilis yung ikot para kita nyo kung accurate. Ayan na. So, gumagana na. Ganun lang kabilis mga boss.